Guys, ang oras ngayon dito ay alas diyes, ten, ten oh five na ng gabi at patulog na kami.
Five.
Nandito na kami sa aming mga kama. Ito guys, souvenir namin ito sa
Sato.
nung sinundo ko si Bihot, noong naaksidente siya, di ba, naaksidente siya, tapos kinuha ko siya sa Pilipinas, tapos nagbiyahe kami papunta rito, nagkaroon ng turbulence, yung malas-malas talaga, eh hindi siya pwede noon mag maalog ang ulo dahil bagong hiwa yung dito niya dahil sa pagka-aksidente. Tapos nagkaroon ng turbulence sa Istanbul. Tapos uh, in, eh, niyakap ko lang siya para yung ulo niya hindi gumalaw. Ngayon, uh, yung sa Turkish Airlines, kasi nagka, nagkaslagnat ito eh, parang sumakit ang ulo niya dahil siguro sa naalog, eh, fresh pa yung sugat. Binigyan niya kami ng kumot. Ito, tag-isa kami. Pero itong kumot na to, dapat isinasauli ito sa kanila dahil hindi naman to dapat inuuwi. Kaya lang that time, may pasyente akong dala-dala. Tapos, uh, ginawa niya itong unan yung isa, tapos isang kinumot, o pinauwi nila sa amin nung ano, cabin crew. Kaya meron kaming dalawa, ayan. Tapos ito, ito yung aming higaan. Tag-isa kaming <laughs> bed, hindi kami magkatabi. Kasi nasanay na kami na hindi kami magkatabi kasi noon sa Manila, di ba, nung nag-aaral ka ng ano, ng nag-i-schooling ka.
Mm.
Maaga ka gumigising.
Gas ang magising eh.
Oo, kasi alas singko ka dapat umalis sa bahay dahil matraffic.
Oo.
Kasi sa Quirino pa siya nag-i-schooling noon. Kaya uh, si- sanay kami na hindi kami magkatabi. Yun, nandito na tayo guys sa higaan. Since hindi pa naman kami inaantok, nagpapaantok pa ako. Well, si Bihot laging inaantok. Magkukwentuhan muna kami ulit doon sa mga part. Kasi nagustuhan nyo yung video namin. Kaya gusto ko i-series ito. Parang husband series, <laughs> di ba? O Bihot series. Kasi, ano eh, itinangkilik ninyo yung video.
Yes, sir.
Natutuwa ako at uh, kahit konti lang yung views, hindi siya viral. Pero natutuwa na kasi ako na one hundred, hundred views pataas is already enough. I mean, I'm so happy with that result. So, kaya parang uh, siguro by this time, para makilala nyo kami ng lubos, we will be talking about ourselves na habang wala tayong mga guests. Kasi talagang napakahirap maghagilap ngayon ng guest ng magkakaswak kami ng oras. Uh, we have a lot of uh, O F W na gusto magpa-schedule. Ang problema natin ang time. Kasi since yung aking old na inaalagaan ay iba na talaga yung kanyang mga needs.
In, uh, hindi na doon naka, hindi na ako naka-fit sa isang oras. So, parang ang hirap iwanan yung guest na nag-interview ka din, tatawagin ka maya-maya ng alaga mo. So, maybe this time, gawin muna naming, ano, Bihot serye. Bihot because I call my husband Bihot and he called me Bihot. So now, Bihot, let's continue kasi tinangkilik yung mga video mo. And congratulations dahil syempre pinapanood nila tayo. Yung huli natin do sa part two is all about uh, yung mga journey mo sa seaman, kung bakit yan ang pinili mo, bakit hindi ka nag nagkuha ng ibang kurso, pwede ka naman mag-teacher kasi family of teachers din kayo eh.
Mm.
Si Ate Alma teacher, si uh, si Abel teacher, si Daddy teacher, si Mommy, Mommy mo?
Teacher. Mm. Teacher din.
Teacher si Mommy, yung mommy niya na yung nam- namatay. Actually guys, ngayon nyo lang malalaman ha. My, my mom passed away when I was three years old. And his mom passed away when he was also three years old. At pares kami pangalawa sa bunso.
Ah, oo nga pala. Pangalawa bunso pala.
Pangala- pangalawa ako sa bunso. Mula sa bunso pataas, pangalawa ako. Siya din, mula sa bunso pataas, pangalawa siya.
Pangalawa din ako.
Di ba? So pares kami. At pares kami Feb, ipinanganak.
<laughs> Ayos ah.
O, di ba? Pares kami Feb. Pares kami February birthdays.
Pero pareho po pizza.
So, hindi.
<laughs>
<laughs> Matanda lang to sa akin ng forty anyos.
forty anyos.
What?
Grabe po eh.
<laughs> Nung, kaya nga siguro, ano, um, nung nagbabarko siya is, uh, parang nag-regret siguro to na parang sayang yung kanyang paghihirap sa pag-a-apply kasi sa tagal mong pag-a-apply, Bihot, like, di ba, sa tagal mo sa Manila, nagtrabaho ka pa sa, saan, sa, saan, sige nga, baga ma-recall mo?
Trabaho ako sa ano ng uh, uh, peanut butter.
Peanut butter. Saan yun?
Dito papunta Makati.
Anong posis, anong ginagawa mo sa peanut butter? Repacking or delivery?
Oh, mag magripak. Magripak.
Ah, malinis ba ang peanut butter?
Limpyo lang. Malinis yung peanut butter.
Anong peanut butter? Anong brand? Kasi maraming peanut butter, may Lily's peanut butter.
Ah, parang uh, pangalanan mo na, parang Lilis yata din yun.
Lily's, no? Lilis, Lily's peanut butter.
Para, para Lilis yun, Lilis oh. Lilis peanut butter.
Gaano ka katagal doon nagtrabaho?
Mga ano na yata ako doon, mga isang taon.
Uh, Mm-mm. Tapos nag-security guard ka rin.
Hmm, security guard din ako. Ang securityhan ko ano, yung ano ng mga kotse.
Ah, sa mga Nissan.
Eh, Oh,
Kasi sa, sa ano ka, 'di ba? Sa Las Piñas?
oh Las Piñas.
Sa Nissan. Nissan ang Las Piñas.
Oh, oh, Nissan, Nissan dyan, Nissan, oh, dyan.
Oo, oo.
Kagwardya ako dyan.
Okay. So, gwardiya ka. Alin ang nauna, yung yung pag uh, peanut butter employee mo o pagiging guard?
Nauna yung ano, guard yata.
Ah, nag-guard.
Oh.
Oo. Oo. Alam niyo guys kung bakit ko binabalik-balik yung kwentong nakaraan ni Bihot kasi that's one also of the advice of his doctor. This time na nakikita ng doktor ang kanyang recovery, uh, gusto nila na yung i-recall ko ng i-recall. Sabi ng isa sa mga advice sa akin ng doctor is to let my husband talk and talk kung saan na ang recovery niya para malaman nila yung yung ano, yung treatment na binibigay sa kanya kung nag-work out ba o worth it ba o hindi. So kaya uh, mapapansin niyo dito sa Bihot serye namin <laughs> ay pag-uusapan natin yung mga nakaraan ni Bihot para totally ma, ma, maano natin, makita natin yung changes niya sa mula nung naaksidente siya. Sa, ang sabi kasi ng doktor, hindi basta-basta yan yung recovery. It takes time. So maybe in ten years, okay na ang ang recovery mo. So now, let's talk about, let's go back to the topic. Nung nagtrabaho ka sa security guard, tumagal ka? As security guard?
Mga ano lang ko, mga tatlong taon yata ako lang. O dalawa.
Ah, mas matagal ka sa security guard kaysa sa ano.
Oo.
Ano yon? Nagtagal ka ma, mag ano, makasampa sa international?
Dali lang din kasi yung nagsampa ko, lumapit man ko ni, ko ano, ni, ni, ng, ng Celia.
Ng Silya? Oo.
Tapos ng Celia, may kaano man nga si Didoro. Kasi ng Celia, engineer man na, civil engineer.
Oo.
Siyempre, may madami sa mga kilala, mga maganda posisyon sa agency. Ya, si Sir Didoro, kaya dako magkano sa agency para manager man yun siya.
Mhm. Okay.
Kaya, dali lang ako, nakasa, pag, ano, pinapun, panireport ako agad sa Barlo,
Mm.
wala rin mga dalawang buwan, nakalis agad ako. Ang, ang ano ko sa pagsampa ko, hindi ko kadete. O, O S agad ako.
Ah, pero dapat kadete ka kung wala kang backup.
Hmm, dapat O S kasi wala ko wala mo ko experience nga abroad. Nga cadet kahit inter-island, wala ko makadet sa inter-island.
Mm. O S ka.
O S mo ko dito.
Oo.
Kaya O S ako.
So, okay.
Pagsam, pagsampa ko sa barko, O S ako, sampa. Natuwa ako dahil O S kasi at least may sahod na.
Bakit? Ang kadete ba walang sweldo?
Meron pero maliit lang. Ano lang, parang mga three hundred euro lang yata.
Allowance lang. Wala. Ang liit lang. Mga fifteen thousand pesos.
Liit lang, oh. Kasi kadete, wala may trabaho sa barko.
Anong trabaho ng kadete?
Ano sa kadete, duty na sa bridge yan, tuwing gabi. Duty siya, tag ilang oras, kumpleto sa tao, tao sa kadete.
I- ilang buwan ang kadete dapat nakakontrata?
Kung isang taon, isang taon din siya sa barko.
Ang liit naman ng sweldo niya, parang kinikita niya sa pwedeng kitain.
Oh, maliit lang kasi kadete lang yun. Di man siya, di man siya pwede trabaho ng sakto kay kadete man siya. Di man siya pwede trabaho sa mga trabaho sa mga O- O S kaya trabaho, eh, maniktik makalawang, mamintura na.
Mm, mm.
Ah, siya, di siya pwede sa mua. Ang iha lang, duty na sa bridge.
Bantay lang siya. Para, bakit babantay ang bridge?
Duty na siya kay balik kadete man siya. Kumbaga, ano man siya, experience pa.
Mm.
Experience man siya.
Ah, so habang nagka-duty siya, kumukuha siya, siya ng experience.
Experience sa barko. Oh.
Mm.
Tapos, tapos kung gusto niya mo-exam, mm, pwede na siya mo-exam kasi ang kuan sa mo-exam, mo-exam ka, mo-exam ka kang kadete official sa barko karon kay kailangan nga ma-experience ka mas barko.
Mm. Mm.
Kay di man ka maka-exam sa pa, kuan kung wa ka experience barko, kung di ka nakasampa. Kahit inter-island, basta at least naka- naka-experience ka.
Mm, mm.
Kasi kung naka-experience, di ka pwede mo-exam. Bawal.
Mm. Nung hindi ka pa nakakasampa international, nawalan ka ng pag-asa na hindi ka makasampa?
Eh, hindi rin dahil isip ko, dadating siguro panahon nga magsampa ko kasi nagsampa ako na inter, inter, sakay ko inter-island eh.
Okay.
Inter-island. Diyan sa Zamboanga.
Mm.
Zamboanga ako sakay sa ang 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 sampa akong barko una Kiri five.
Mm.
Kiri five nga barko. Ang biyahe namin Davao. Ang main namin biyahe Davao kasi simin- simento man karga niya, ang simento galing man Davao.
Mm.
Tapos deliver namin ng ano, deliver namin ng Iligan,
Oo. Mm.
Cagayan, minsan dire sa Ormoc.
Mm. Mm. Ang O S that time, mga magkano na?
Ang O S that time, ang sahod ano, mga kuan, mga eight hundred
Ah, laking difference.
dollar. Tapos ang E B, one two.
Oo.
Ang buson, mga one eight.
Ga gaano ka naka gaano katagal bago ka nag-A B? Kasi O S ka eh. Ilang sampa para maging O S, maging A B ka?
Bago. Depende sa kapitan. Kung kapitan, pasampahin ka kahit per, kahit unang sampa mo pa lang, tapos bigyan ka, i-promote ka niya, uh, makasam, pag sunod sampa nimo, E B ka na.
Ano yung ah, basihan para i-promote ka A B?
Di, sabihan mo ka sa ano, sabihin mo ka sa kapitan nga next sampo mo E B, E B ka na. Kaya mo kaya kaya mo ba magtimon?
Ah, a- ano bang difference ng posisyon sa O S kaysa sa A B?
Yung mag, ang O S, ang trabaho sa O S, ang O S, ano lang yan, mamintura, mamintura, maniktik ng mga kalawang.
Hmm. Oo.
Tapos ang ang ano siya, ano siya, bata-bata, bat, ang O S bata-bata yan sa kuan sa bu, sa buson, sa buson.
A B. Ah, sa buson.
Ang E B, ang trabaho sa E B, timunil yan, drive ng eroplano, eroplano, barko.
Oo. Eroplano? <laughs> Hmm.
Magtimon sa barko.
Uh-huh.
Pero yung time nga nag-E B ako kay wa may timon-timon.
Bakit di ka nagtimon?
Kasi ang mga barko nung pagsampa ko, mga automatic man, mga automatic naman. Kahit wala na timonil, takbo man.
Mm.
Noong unang panahon kasi mga barko doon doon di pa ano, di pa automatic, kaya kailangan may tao magtimon.
Mm. Mm, mm. Mas madami ang trabaho ng A B kaysa sa O S.
Noong panahon sa magtimon, matrabaho mas marami ang E B, E B kasi ang E B kasi ano eh, mas malaki-laki sahod kaysa O S, ang O S maliit lang. As, maliit lang.
Uh-huh. Okay.
Kaya maganda pag na-E B ka, malaki-laki. Kaya kung buso, kung buson po ka, mas malaki ang buson din.
Oo, ang laki ng difference. one two to one eight.
O kasi, o kasi siya yung pinakatatay niyo eh.
Mm.
Siya ang tatay.
Sa grupo.
Siya grupo, siya man ang tatay, kaya siya man magbigay ng trabaho sa mga tao niya.
Mm. Mm. At nasubukan mo minsan magbuson.
O, nasubukan ko, nag-promote ko sa, sa kapitan, nung bumaba ang buson, pumalit ako, pero yung isang kasama kong, ano, isang Ilonggo, nagalit ako dahil grabe katamad, ayaw sumunod, dahil hindi daw ako buson.
Mm, hindi ka nirespeto.
O, sinabihan ako na kasama ko, isumbong mo sa kapitan. O, ayaw ko dahil siyempre kawawa din yan dahil ano rin yan eh. May mga nanay din yan, tatay, may mga kapatid yan, tulong. Baka mamaya ano sa kapitan niya, pauwiin.
Ah, ganun ang punishment. Kapag sinumbong ng buson sa kapitan, uwi ang ang penalty.
Mm. Oh, ano decide sa kapitan? Oh, pag ano, mag-decide ng kapitan nga, sabihin kapitan, pauwiin natin yan dahil wala pang kwentang tao yan, reklamador, ah, uwi talaga yan, pauwiin agad yan.
Mm. So, never mo na isumbong ang mga hindi sumunod sa'yo.
Ah, hindi ko sinumbong dahil nisip ko kawawa naman eh kasi may pamilya din yan eh. Kahit, kahit binata pa yan, siyempre may nanay, may tatay, mga kapatid.
Very good, Bihol.
Kaya hindi ko ginawa, nagsumbong-sumbong. Tiniis ko lang.
Tiniis mo.
Oh, ginawa ko, tiniis ko tatlong buwan. Kasi tatlong buwan ng bakasyon sa buson.
Oo.
Pagsampa niya,
Pero yung buson na umuwi, ah, sinusunod ng mga tao.
oh, sunod-sunod siya kay original buson siya eh. Stricto siya.
Ah, ikaw kasi parang substitute ka lang.
Oh, substitute lang ako.
Kaya hindi ka sino, hindi ka nirerespeto.
Oh. Pero ang buson talaga, naka, naka ano na sa kanya, nga, yung ugali niya iba.
Oo, kailangan matapang siya sa mga tao niya.
Oh, kasi buson siya, siya pinaka-head eh.
Oo. Bakit ikaw, sa dami ninyo, bakit ikaw ang pinag-sub?
Ako, ako lang kasi ako man nagustuhan sa bosun.
Mm, so ang bosun ang pipili ko.
Kahit kahit matagal na kayo magsama sa bosun, kung iba ugali mo, di ka marunong makisama sa bosun, hindi ka talaga i-promote.
Okay. So ilang tao ang hinahawakan mo that time na you were acting as uh, bosun?
Ano-ano kami, tatlo kaming O S, tat, tatlong, tatlong, tatlong O S, tatlong E B, anim kami.
Uh-huh. Anim.
Pangpito yung bosun. Eh, nagkaroon yung bosun, nagbumaba ang bosun, walang pumayat, wala siguro makita.
Mm-mm.
Ako ang inano sa bosun, inindor sa kapitan nga si Manyabo na lang kay ano na yan, kilala ko na yan, saka ano yan, marunong-marunong yan. Ah, kaya sinausap ko sa kapitan, sabi ko, sabi ko, sir, sir, eh, try ko kung kaya ko, sabi ko ganun.
Mm. So hindi ka tumanggi.
O yun, okay naman sa akin eh.
Mm. During that time, anong lahi yung kapitan nyo?
Sagara kapitan ko, ano, Ra- Rosso, Russian, Ra-
Ah, ka- kamusta ang mga Russian?
okay man, Rosso, mabait man.
Okay. Hindi matapang.
Hindi man, pati Ukraine.
Hmm, nagbiyahe ka pala sa Ukraine. Oo. Nung una mong sampa, syempre may adjustment tulad din yan ng mga O F W sa land base. Ano yung mga in-adjust mo?
Kailangan, kailangan, nakikisama ka sa mga kasama mo dahil kasi ang mga kasama mo, iba-ibang lahi yan eh. Hindi
Doon sa mga binahian mong mga bansa, kasi madami kang nabiyahian, Asia to Europe. Ano yung ano, nagustuhan mo, na gusto mong balik-balikan?
maganda yung ano, gusto ko yung sa Vietnam.
Uy, bakit? Anong meron sa Vietnam?
Ma, di, mabait mabait ang mga Vietnamese.
Babae. Ah, di ba marami doon?
Saka sa ano, sa
Ah, hindi pala sa Thailand pala yung marami babae.
oh, Thailand, no?
Pero meron kang ikwento dati na meron mga babaeng umakyat sa barko tapos ginigilitan kayo. Well, parang ginigilitan, kwento mo yun.
Anong, anong kilit? Wala eh, wala eh.
Kwento mo yan, Behot. Yung gigilitan ang ah, lalaki pag hindi pumayag o ano ba yun?
Ah, pag hindi magbigay, o pag, pag sabihin ng babae nga, yan ang hingiin ko, tapos hindi mabigay.
Ah, pag hindi nagbigay. <laughs> Ano nangyari? Saan yon? Saan bansa yon?
Bandang, oh, oh China, China.
China? Hindi. Ah, see?
China yan, oh. China yan, oh.
So, aakyat ang mga babae sa barko.
O, akit barko.
Tapos mamili ng lalaking gusto nila.
Mm.
Allowed sa sa pier o sa mga puerto.
Noong unang panahon, pwede. Pero ito ngayon mga panahon na ito, hindi na. Pinagbabawal na.
Oo, oo.
Pinagbabawal na yung mga umakyat. Kahit ma, kahit kamag-anak mo pa, kailangan magpaalam ng sakto.
Oo. Clearance. May ano, may may bo- ah, boarding pass.
O may, may clearance. O. Mm. Kung, kung di mo kamag-anak, kung kaibigan, hindi na, hindi na pwede.
Oo, kailangan ipaalam like mga wife.
Kung asawa, bigyan talaga ng ano, tsansa mo.
Asawa.
Pwede, pwede pumasok, asawa mo, asawa, tsaka mga kamag-anak.
Access, oo, ng pass.
Kung kaibigan lang, hindi yan.
Hindi. So bakit mo nakwento yan dati na mayroon ginigilitan pag ah, hindi nagbigay ng pera?
Siguro, nag, nag, nag-usap na sila nga gano'n, tapos, pag, tapos gamit ng babae, nahingi ang babae na gano'n hingi. Sinabi, sa, ilagay natin ang usapan, ano, five hundred. Tapos ang hiningi babae, one thousand.
Dollar. Mm.
Sino ba magbigay one thousand? Kalaki.
Mm.
Galit yung babae. Di,
So aakyat ulit sila sa barko para lang manakit.
hindi, gigilitan ka niya pag
Saan gigilitan?
diyan, diyan sa ano ha, kung saan, doon ka sa hotel, kung na hotel mo, paglabas ba, labas barko.
Ah.
Eh, na may time nga padating sa Puerto, na may time nga walay pasok trabaho.
Hmm. Salubong na ang mga babae.
Hindi, ang mga lalaki mamasyal sa mga bar, mga beer house.
Hmm. Akala ko aakyat sila kasi pwede pa noon.
Noon, nung panahon, ano, mga nineteen seventies, pwede pa yan.
Hmm.
Pero itong mga nineteen nineties na, di na pwede.
Mm. Sa panahon mo, hindi pa na.
Hindi na pwede. Ah, wala na, wala na yun. Wala na yung umakyat sa amin.
Mm. Kasi two thousand ka na nakasampa? O hindi, nineteen mahigit. Nakasampa ka pa.
Hmm, hindi ko na alam anong year ako nakapasampa din.
Mm. Yun. Pero,
Gra- grabe sa unang panahon, eh. Grabe ka bakante, no.
pero paano yan pag may mga seaman na may umakyat na mga mga asawa? Paano yung mga walang umakyat na asawa?
Wala lang. Kasi kung mga binata, di, sino maakyat na? Wala. Yung mga asawa nga, kung lagi biyahe ng katulad ko, dito biyahe ko,
Oh.
Spain, pwede ka man umakyat kasi asawa man kita.
Oh.
Wala problema kahit kahit matulog ka sa kwarto ko, kwarto ko sa barko kung ano gusto mo, wala problema kay asawa man kita.
Kailangan pa mag-clearance.
Wala na clearance.
Mag wala nang pa- boarding pass na i-apply.
Pag doon doon na sa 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 gate lang, sa gate pagpasok mo sa sa puerto.
Mm. Hahanapan ka ng ano, ng mga document.
Oh, I D, I D, mag-iwan ka ng I D.
Mm.
Si daan mo ka ng security, iwan ka doon.
Mm. Yeah.
Pero kung hindi ka asawa, tanungin ka, anong gawin mo doon? Uh, uh, siyempre, tanungin ka kung sabihin mo ano ka ng mga lalaki, kano ano mo, hindi eh. Susundan-sundan ka sa mga nagwardya.
Ah, so hindi ka allowed umakyat.
Hindi allowed yung babae pumasok sa kuan, puerto.
Mm.
Buti may gano'n, no?
Kung ngayon, oh, oh, binago na kasi yung iba kasi yung mga babae, abusado din.
May protocol sila. Tsaka baka may mga dalang sakit pa.
O, o yan nga, yung iniwasan yung mga sakit ba?
Oo, 'di ba? Oo.
Kasi delikado eh.
Tapos on board ka, biglang nahawaan ka.
Oo, yun.
Di, apektado ang company dahil magbabawas ng tao.
Eh, eh, apektado yung apektado yung company. Tapos once na maepektuhan yung mga tao, mawala ang tao, makulang ang barko, magalit yung may-ari ng barko, magtanggal siya, lilipat mga iba agency yan.
Oo. Oo.
Siyempre mawala ang ano, uh,
Oo. Oo. Oh, speaking of lipat, kasi di ba may mga time na matagal kayo nag dry dock because what happened? And then there are tendency na pwede kayong lumipat
lumipat ng
ng ibang barko kapag sobrang tagal yung dry dock.
ah, di ba? Kasi nung na-dry dock kami sa na-dry dock kami sa Panawa, ano naman, Panama, ano naman kami, ah, halos isang buwan lang, tapos agad. Isang buwan lang kasi di man dry, di man ang di man ang dry dock nga anong yung tanggalan ng makina, hindi man.
Mm.
Kunti lang tanggalin din. Yung limpyo-limpyo na yata.
Mm.
Di ko alam din yan, kaya di ko makita yung anong ginagawa sa makina.
Mm.
Kasi hindi mo ko natingin kasi busy man.
Pag dry dock, wala kayong trabaho?
Meron, meron kami trabaho, may mintura kami.
Ah, okay.
Dry dock, di kami pwede mo trabaho sa labas. Sa loob na kami barko, kami maglinis-linis doon.
Mm, pero palabasin din kayo pag ano, wala na kayong mga trabaho.
Oh, palabasin, maglinis-linis, pagwasing-wasing lang na. Kung wala na kitrabaho, di wala nang magawa ang kapitan, wala nang gagawin.
Mm. Mm.
Di, pwede makapasyal. Gala-gala na yun.
Ang kapitan din lumalabas pagka nag ah, katulad ng sa inyo noon na nakakalabas kayo dito sa Deportivo.
Ay, ang kapitan, may number one makalabas dahil mapira yan sila eh.
Ah, okay.
Saka sagara sa mga kapitan, no, kasama mga kapitan, mga babaero.
Mm.
Pag sampas barko, mga kasama mga babae.
Babae. Kahit may mga asawa na sila.
Oh, kahit may asawa, tapos
So sila lang ang walang walang ano, sila yung ah, law breaker kasi kung kayong ordinaryo ay bawal, sa kanila walang bawal-bawal dahil mata mataas sila.
walang bawal, sila ang opisyal gud. Sila ang dako posisyon.
Oo.
Tapos pagkaon, sa kanila lahat yan. So, opisyal man sila.
Mhm. Ay, what do you mean na yung pagkain? Ay, eh, less kayo sa budget? Hindi ka hindi gaano maganda yung kain ninyo?
Hindi, okay mapagis barko.
Ah,
Sawa ka sa barko pagkain, pag sabi pagkain, mga prutas,
hindi kayo tinitipid sa provision?
wala. Wala di tipid-tipid.
Mm. Pero meron din mga kapitan na tap, tipid sila mag ano ng ng provision.
Oh, kasi ang kapitan, tipid yung kapitan tungod sa kumpanya nga tipid din mabigay ng pira nga pangbili ng ano, pagkain sa barko.
Oo.
Kasi kung maliit ang bigay ng may-ari ng barko, tapos siyempre ang kapitan man mag-control kasi siya man kapitan.
Mhm. Mm.
Siyempre ang kapitan adjust pud niya pagkaon pod nga kuan. Pero sagara mo kapit ah, sagara sa may-ari sa barko no sampan ako mga German man, di man kuripot mo bigay magsakto.
Mm.
Kaya bongga mis pagkaon.
Oo. Tapos sino yung mga kapitan na ina-allowed kayo maglechon? Kasi may mga kapitan na ayaw din ng lechon.
Ruso, Ukraine. Yan ang kapitan ko lagi.
Ah, okay. Polish.
Di pa ako nakakapitan pulis. Sagara Ruso.
Polako? Polako, no? Polish?
O, o pulis pula ko.
Mm.
Poland.
So, ah, kumakain din sila ng lechon?
Oh, kain na sila litson, kain na sila litson.
Pati yung balat?
Tungto. Oh, tungtuwa ka sila.
Mm, okay.
Kay first time sila nakakain ng litson nga galing Pinoy.
So, mga Pilipino ang nag-influence <laughs> na magpakain ng lechon.
Oh, Pilipino. Oo. Dito yata, di yata litson dito, wala dito litson, no?
Mm, mga baby pa.
Wala. Mga yung maliliit na baboy.
Oo.
Oh, pero mas oh, masarap man din maliit din dahil limpyo kaya lim, malinis, malinis man yan.
Parang biik. Oh, kasi wala pang kinain na mga ano.
Wala pang kinain, oh.
Pero kasi yung laman niya medyo madulas.
Madulas kasi bata pa eh.
Bata pa. Hindi katulad sa ano na matanda na na ano.
Oh.
Maraming salamat sa panonood. Oh, ako rin naantok na. <laughs> Thank you everyone. Bye.